Nakasisiguro ako, papunta rin dun si Gyro. Posible din namang tinipon niya na ang lahat ng katulad namin at mga kakailanganin sa pagtatayo ng bansa namin. Isa lang ang ibig sabihin nun. Hindi magtatagal, babalik tayo sa dati. Nasa taas na ulit tayo.
Sina Welfin, Hina at Mizef papunta ng Meteor City para hanapin si Gyro.
Bago pa man magkanya-kanya ang iba pang kimerang langgam upang maging mga hari sa kanilang sarili, si Gyro ay nauna nang umalis sa pugad ng Chimera Ant Queen upang magtayo ng bagong imperyo nito dahil ipinanganak siyang pinapanatili ang kanyang memorya tulad ng nangyari kay Kite. Sa Chapter 203, habang sina Gon at Killua ay nasa Dolly City ilang oras matapos ang kanilang pakikipagtagpo kay Knuckle, si Gyro ay nasa parehong lungsod din. Alam ni Gyro ang kanyang kakaharapin matapos niyang lisanin ang NGL. Una ay maaari siyang hanapin ng kapwa kimerang langgam upang parusahan sa kanyang paglisan sa lungga ng walang pahintulot ng reyna at kumilos mag-isa. May kamalayan din siya kung anong nangyayari sa lugar na kanyang dating pinaghaharian, ang NGL. Alam niyang ang mga namumuno sa iba't ibang panig ng bansa ay gumagawa ng paraan upang ma-exterminate ang mga kimerang langgam sa lalong madaling panahon. Nagawa niyang samantalahin ang pagiging agresibo at bukas sa publiko ng iba pang kimerang langgam matapos ding magkanya-kanya ang ilan sa mga ito. Siya ay naging maingat upang hindi mapasama sa iba pang mga kimerang langgam na lilipulin ng Hunter Association. Nang sa gayon ay maipagpatuloy niya ang kanyang nasimulang plano na maging isang hari sa buong mundo at maghasik ng kasamaan sa tao na kanyang kinamumuhian. Ang kanyang plano ay lalong naging mas malupit kaysa nung una noong siya ay tao pa. Gagamitin niya ang kanyang pagiging isang kimera upang wakasan ang pag-iral ng tao sa mundo. Upang magawa ang mga ito, kinakailangan niyang humanap ng lugar kung saan siya magtatayo ng isang panibagong imperyo at muling maging isang hari. Ang siyudad ng Bulalakaw o Meteor City ay isang perpektong lugar upang magsimula ng bagong imperyo. Dahil ang Meteor City, ang mga taong nakatira doon ay hindi umiiral sa anumang mga opisyal na talaan at ang pagkakaroon ng mismong lungsod ay kilala sa napakaunting mga tao. Sa hindi malaman na kadahilanan, ang ilang kimerang langgam katulad ni Welpin na dating nagsisilbing tactician army ni Gyro ay alam niyang nasa Meteor City ito. Para kay Welpin, si Gyro ay ang kanyang nag-iisang hari, katulad din ng iba pang miyembro ng army ni Gyro na naging kimerang langgam din. Ang ilan ay hindi pa alam ang kanilang buhay bago pa man sila maging isang kimerang langgam. Kaya't kung maibabalik sa kanila ang kanilang mga memorya, ay malamang ay hanapin din nila si Gyro upang ipagpatuloy ang nasimulan nito na mas magiging banta sa sangkatauhan. Sa Hunter x Hunter, si Gyro ay ipinakilala sa mga taga-subaybay na nakasuot ng isang malaking downcoat.
Sa panahon ng kanyang pag-flashback, si Gyro ay iginuhit bilang isang itim na silweta o tila isang anino. Kaya't ang kanyang tunay na mukha ay sadyang misteryo sa Hunter x Hunter. Iginugol niya ang kanyang murang kaisipan sa isang construction campsite. Si Gyro din ay may natatanging talino at produktibo, maugali na kasama ang isang napakatalinong pag-iisip at isang likas na karisma nito na nagbigay daan sa kanya upang makabuo ng isang imperyo. Sa kabila ng maraming taon ng pag-aabuso mula sa kanyang ama, nawala lamang sa kanyang katauhan si Gyro. Kasunod ng pagkaunawa na walang nagmamahal sa kanya at itinigil niyang isipin na siya ay isang tao at nagsimulang hamakin ang buong lahi. Simula noon, siya ay naging isang malupit at walang awa na tao. Ang kanyang hangarin ay upang maipalaganap ang kasamaan sa buong mundo at mapaghanggang sa ngayon ay hinahabol pa rin niya ito. Ang kanyang pagiging matatag at pagmamalaki bilang isang dating hari ay pinapayagan siyang panatilihin ang lahat ng kanyang mga alaala noong siya ay tao pa at makawala mula sa kontrol ng Chimera Ant Queen at mawala sa pamamahala nito. Ang kanyang pagsumpa sa kapwa at determinasyon ay pangalawa lamang at ngayon na muling ipinanganak bilang isang iba't ibang mga species ay ganap na siyang nakadiskonekta mula sa sangkatauhan. Bagay na kukumpleto sa kanya upang mas kamuhian pa ang mga tao sa known world ng Hunter x Hunter.